Sino yun? Nalalakas ng trip nyo ah. Tol, gusto mo manok?
Ayoko.
Ayaw mo?
Hi guys! It's me, Princess Loreto. Ayan, nandito tayo sa AG3 Cool Air. Ayan, marami po silang mga brand dito katulad ng TCL, Midea, LG, and Samsung. Mura pa at may discount pa po. Ano pang inaantay nyo? Dito na po kayo sa AG3 Cool Air.